Bro, may tao bro. Dito, alerto tayo bro. Kasi
Isa.
Ito yung dala niyang saging. Hindi natin ito bro.
So yun mga lods, magandang araw po sa inyo lahat.
Yung ano ng ano, hindi sa lugar na tao.
Nandito na tayo sa panibagong explore natin ngayon, no? So babalikan namin yung last video namin mga lods.
No? So usapan namin tatlo na napanood namin na puntahan namin, no?
So hindi lang tayo nag-iisa ngayon, kasama natin si Jenick Creepy T V at saka si Idol Gerald Ghost Adventure.
Dahil nga napakadelikado yan. Gusto lang namin linawin, no? Gusto namin makita talaga kung talagang nandun pa yung mga ano, yung mga bantay guys, no?
Sa bali tatlo po kami nagsama ngayon dahil hindi namin nakasama si Idol uh, Jasper Ghost T V, no?
Kailangan namin tapos wala kayo sa amin guys, no? Ito
So ayan.
Wing
So, <clears throat> so shout out sa iyo bro.
sana lang walang mapahamak sa amin tatlo na ngayong araw na ito.
<clears throat>
Hirapan natin ito ng talaga.
So ayan. So pasensya talaga sa camera natin mga lods ha.
May mga dala naman kami ano guys, may mga dala naman kami na uh, pang-depensa kung sakali.
Yan. So shout out sa mga solid supporters natin dyan, no? Sa mga silent viewers natin dyan.
Namin
Uh, ingat kayo palagi. At uh, God bless po sa inyo.
kami makauwi po sa amin tatlo na dala ito at saka na sa so yun ang gagawin
And yes, uh, sana walang mapahamak sa ating gagawin ngayon na araw na to.
na ulit po na uh, malapit tayo sa one hundred. Sana lang makuha natin yung one hundred K subscriber na inaasam na bago matapos itong taon na ito, no? Sana tulungan niyo ako, no? Ayun.
Sana hindi kayo magsawa magsuporta sa akin mga lods.
Subscribe ng channel natin ngayon guys. Subscribe sa baba at pakiclick ang notification bell para updated kayo sa bawat
So huwag niyong kalimutan mga lods ha, paki-subscribe ng YouTube channel ko at uh, paki-click ng notification bell para updated kayo sa bawat na i-upload ko. So ayan. <clears throat> Yan lods. Yan si Idol, no?
Siyempre, si Idol Wing Adventure po.
Idol Jenick Creepy T V. So yan. At saka si Gerald. Yan.
Natin yung bagita. So, iniidulot, iniidulot pa niya mga idol na para daw si Robin. At ito naman isa, para sa balingit. Para kasi balingit bro.
So, <laughs>
Ang laking, ang laking kapre.
si Lods.
So, wala muna.
<clears throat> Yan, mga lods. Grabe sa mga lods. Sobrang hangin talaga dito mga lods. Yan.
Grabe, mga tataas na talaga mga niyog dito mga lods. Yan o. Um, yung mga lods oh, kapayas.
Sabi ano,
Ito mga lods. Yan lods oh. Ah, alam niyo man yung mga lods. Yung asunting.
Nakakalaga silang gamay mga gamay nila, nakakasalamuha nila.
Ano ang sukal kapag pag tingnan natin,
Grabe talaga dito mga lods. Ang lawak talaga dito mga lods. Pero grabe, <laughs> ang sukal talaga dyan oh.
hindi naman sana.
Yan.
Kung tingnan niyo po dito, mali-mali. Kung pagpapunta ka na doon, sobrang sukal na at uh, mga sagingan.
Grabe.
Naman, hindi natin alam, lalo pag hindi natin kilala, hindi ka naman ng mistakes, no?
Grabe.
Parang dalawa yung daan dito, bro. May ano, may daan dyan sa kabila.
Mm. So dito tayo bro.
Kompleto yung gamit mo, bro, ah. Punong-puno yung ano.
Mm. Punong-puno yung bag natin. <laughs> Yan.
Ay, walang pa yung
Lods, oh. Kapayas mga lods. Tapos parisa natin ng manok na Bisaya. Ah.
Bro, nakatingin ka sa camera ha, pero yung mata mo, paano sa ano, uh, hindi natin alam.
Ah, sige bro. Mm.
Bro, bro, ano, nakano na ba yung, yung baril mo?
Oo, hindi, nirelease na yung safety mo, bro. Para tuloy-tuloy na kung sakaling may sasalakay sa atin.
Grabe mga lods. Oh, uy.
Hmm.
Yan.
Saan galing yun?
Bro, sa taas bro, sa parang niyog lang yun.
Sa taas bro.
Parang dahon ng niyog lang yan, no?
Hmm.
Siya mga lods.
Ayos lang kayo, bro.
Hmm.
Ha?
Ayos lang bro.
Parang malapit na tayo sa ano bro.
Doon sa ano natin.
Yung pag-rescue sa akin.
Oo.
Bro, may tao na. Ha? Ha? Guys, parang may nakita yung mga tao guys. So, relax na tayo mga lods. May tao na lods. May tao yung nakita ni Idol Jenick. Yan lods. Yan. Yan mga lods. Diba? Nakita mo tao mga lods. Diba? Yan sila. Yan mga lods. Bro. Oh, nakita ko bro.
Nakuha mo.
Oh, nakuhanan ko.
Yung dumaan.
Oh.
Ano sa palagay mo bro yung ano, dumaan bro na normal sabi niya? Tao ko yung normal.
Okay.
Hindi ano kasi.
Bro, ano sa saglit bro?
Saging yung dala eh.
Sigurado.
Hindi kayo magnanakaw yun bro.
Hmm?
Nanakaw na. Dito siya dumaan. Sundan kaya natin. Pero yan yung baril mo ha.
Saan natin bro? Kaya bro, open fire na. Open hammer na tayo.
Maging alerto lang tayo bro.
Oo, alert tayo. Tara, sundan natin yun bro.
Tara. Grabe mga lods. Wala.
Wala.
Wala man bay. Yan mga lods. Biglang nawala mga lods. Asa ka to niya dito bay.
Hindi ko
Nabuha man dayon bay.
Tigas ko bagay sa kung normal ba yun.
So yung guys, kumita ko sa baba.
Hindi ba ako sa kalaman niya?
So, ba't naka ano siya? Pero ko ano bro? Nakabunin ko ano.
Nakabulit yung mukha niya, no?
Siguro kasi may dinadala siya o oh, parang mga mga ano siya ng mga damo dito. Ewan ko lang, wala tayong kasiguraduhan eh, kung ano talaga yung ano, yung totoo. Ang sa atin dito, alerto tayo bro. Kasi kung normal na tao, kung hindi yung normal na tao bro, ibig sabihin na hindi tayo na pansin, di ba?
Yan.
Mm. Alerto kayo bro.
Sige bro, sige bro.
Bro, yung pangdepensa mo bro, ihanda mo bro ha.
Sige bro.
Yung kutsilyo mo.
Kutsilyo mo bro. Hindi ba sa'yo?
Oh, chilyo ko.
Puntahan pa natin.
Dito bro.
Ha?
Puntahan pa natin.
Oh, sige.
Hanapin natin yun.
Oh. Ano yun?
Lakas kasi ng hangin bro eh.
Baka buko ko ng niyog yan bro.
Baka bukan lang yun ang pakiramdaman mo bro ha?
Eh, part.
Hindi kasi namin kasi kabisado pa yung yung lugar.
Share ko kayo.
Ka. Lods. Maging alerto lang tayo mga lods. Ah, ano yun? Ano yun? Bro, bro, parang may narinig ako. Ah. Ano yun? Uy, dito. Tara, tara. Dito, dito. Tara. Please. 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 Di ba si bro? Eh.
Si bro Jerome.
Ah. Kanji bro. Di si bro, di ba si?
Eh. Mga Lods. Lah, patay yun bay.
Ito yung dala ng saging kanina bro.
Alam mo rin, nakita na ito diri ganiya, no?
Oo. Ito yung tumawid sa atin.
Ang guys. Yan o.
Yung isa. Yung isa. Bro, Gerald bro.
Lah, asa man si Bro Gerald? Mga Lods. Maging alert lang tayo mga Lods. Grabe sobrang sukal dito mga Lods. Uy! Bro! Asa yun si... Uy! Bro! Eh, mga Lods, mga Lods. Ta!
Patayin ko na to. Ha?
Siyo si bro!
Okay. Ah.
Ta! Tapos, tayo na. Siyaro.
Patayin na yun. Yung isa. Tatlo yung nakita ko eh.
Yung isa, yung isa bro.
Ha? Tatlo, apat.
Tatlo yun eh.
Tatlo yun.
Dalawa yung pumunta dito eh.
Dalawa.
Ah.
Dalawa yung pumunta dito tapos isa yung nadali namin doon. Yung isa. Bro, saan yung isa nito? Yung kasama nito?
Saan yung isa?
Tumakbo bro, tumakbo.
Mga Lods.
Bro, ano balita dun sa ano? Yung ano kanina, nakahandusay kanina.
Yung may dala na, yung nagdala ng saging kanina bro eh.
Ha?
Yung nagdala ng saging kanina.
Saan?
Ha? Ando no?
Hindi natin
Hindi ko namin nakita agad bro. Hindi ko, hindi ko namalaya na.
Eh.
Yun lang pala yung isa. Dinandahan mo pala.
Putik.
Ito yung dala ng saging no.
Mga Lods oh. Yung dinala niya ng saging mga Lods.
May na, may na-disgrasya patuloy.
Ha?
Eh.
May na-disgrasya na dahil dun sa mga hayop na yun.
Wala.
Kawawa naman yung tao, bro.
Klaro din yung kita ng saging bro. Yan o.
Kaya nga eh, ito yung dala niyang saging oh.
Saging oh.
Oo ah.
Wow nga eh.
Grabe.
Bro, anong hinala mo dun? Para masong eh.
Kaya nga eh.
Kasi yung, yung ano, nakita ko dun kanina, yung binalian ko ng leeg.
Parang binalikan niya yung kasama niya bro. Ayun oh.
Lah.
Ha?
Ayun oh.
Yun.
Ayun oh.
Wala, wala ba eh?
Ubusan ako ng bala bro.
Bro, ayun lang sagot da bro. Ayun lang sagot da. Ayun lang sagot da. Kay, kuwan eh. Mga aswang, mga aswang to bro.
Bro, bro,
Mga, mga aswang
Aswang.
mga bala.
na.
Ba't yung bala mo?
Ah, wala ba na? Ah, tay.
Wala kang serba dyan.
Ting mahala sa bala mong gud.
Tayo na ng trabaho eh.
Ah, nga ni. Tay, daghang bro nga kauban ba?
Bro, mga aswang to bro. Yung, yung, yung liig kasi yung punteriya niya eh.
Ang aswang ko no.
Yung, yung dala ng saging kanina ba?
Oh. Ti kawawa naman yung nagdala ng saging kanina bro.
Tay, kawawa naman yung nagdala ng saging.
Bro, naubusan ako ng bala bro. Mahal kasi ng bala eh.
Bro, baka buhay pa yan bro.
Oy. Lapitan natin.
Ah, lapitan natin para maano natin.
Tara, tara, tara. Grabe, kawawa yung tao, guys.
Madala natin yan. Hindi pwedeng iwan siguro natin yan dito.
Yeah, bro.
Ha?
Wala na bro, patay na bro.
Patay na?
Hindi na pumipitik yung ano niya bro eh. Pati yung pulso niya oh.
Repulso na. Loko.
Buksan.
Baka tayo yung pagkamalan nito.
Wala na bro.
Ha?
Wala na ipitik ang pulso niya.
Tay.
Hindi na pumipitik yung pulso niya.
Guys.
Saan na yung lugar eh?
Pasensya na guys.
Grabe.
Hindi namin nabutan ng buhay.
Kawawa nga, no?
Delikado ah. Yan yung dinala po niya sa amin mga idol.
Diyan mga lods, oh.
Nadali talaga.
Yung saging mga lods.
Hindi namin kilala kung sino itong tao.
Yan yung pinapatay niya kanina.
Nadali na talaga.
Habang nagtatago po kami. Tapos ngayon, ay, grabe talaga.
Grabe.
Ito na dito.
Grabe. Kawawa yung tao.
Naubusan ko ng bala sa pagbabaril ko ni Jimmy mga idol.
Eh.
Bro,
Bro, baka pagbintangan tayo nito, bro. Ah, delikado.
ha?
Delikado pagbintangan tayo nito ba?
Sigurado ako, re-rest back yun bro. Re-rest back yun sila. Dapat bro, may tatlo tayong ano, baril bro.
Kaya nga, wala tayong
Kaya nga eh.
Ha?
May kamahalan kasi. Dito nga, iniram ko lang to sa kapitbahay namin.
Ala, napag yung bukag riya bro. Siguro giyahan ni bro.
Oh, nag ay, nag-harvest dito siya saging.
harvest dito siya di ay.
Nag-harvest dito siya saging.
Ah,
Ubus na ng bala bro.
grabe talaga mga lods.
Yung may-ari nito bro, na naubusan din kasi siya ng bala bro eh.
Hindi naman talaga inasahan yung pangyayari mga lods.
Kaya, wala eh.
Kawawa yung tao mga lods. Oh. Diyan oh.
Wala ka reserva bro. Wala na bro. Kasi yung may-ari nito, naubusan na rin siya ng bala eh.
Alerto na tayo mga lods. Baka nandito yung mga kasamahan yan.
Sigurado ako bro, pero respect talaga yun. Pinagpawisan tayo. Pinagpawisan ka bro.
Ha? Wala nang bala bro.
Wala na.
No, patay.
Anong dapat natin plano dito?
Ano kaya gagawin natin na bro?
Ha? Eh, kailangan meron tayong pangalawang hakbang dito eh.
Wala na talagang bala bro. Kaya nga.
Kasi sigurado ko, respect talaga yun. Isang, isang, isang magasin lang yung,
Yung dala nung ano, naubusan kasi yung may-ari nito eh.
yung bala.
Naubusan daw siya ng bala. Buti nga, pinahiram pa ako eh. Yung isang tropa ko, hindi nagpapahiram. Meron siyang binibenta pero ayaw niya ipahiram. Buti na lang yung isang tropa ko, ano?
De- delikado kasi bro eh.
Pinapahiram niya ako.
Delikado kasi bro.
Bagay.
Abi, ang bigat nito.
Grabe yung pawis, no?
Alerto tayo. Iba na ang mundo ngayon. Mahal kasi ito bro eh.
Kaya nga nanghiram lang ako eh. Ah. Bro, bro, anong gagawin natin dito sa bangkay, bangkay bro?
Anong,
Mahirap din kasi tayo ang ano nito eh. Baka mapagkamalan pa tayo.
kaya nga bro.
Hindi naman natin may re-report yun kasi hindi naman, hindi naman, wala namang kaso sa ano eh, uh, aswang eh. Yun, yun ang mahirap sa ano bro. Kapag kaya ng kalaban mo kasi wala, hindi yan inaano sa korte. Yung mga aswang, di ba?
Baka pa tayo, yung problema lang dito, kapag dadalhin natin yan, alam, <clears throat> tayo talaga yung ano nila.
Kaya
Tayo pa yung may kasalanan nito.
ilibing na lang kaya natin.
Ha?
Pero baka hanapin niya ng kamag-anak.
Mag-anak ko.
Hmm. Tabunan na lang natin ng dahon ng saging bro. No?
Yung problema dito, baka meron niyang kasama dito bro. Imposible siya lang isa dito.
Kaya,
Ang layo nito.
yan.
Bro, baka mahulog bro.
Ang problema dito mga idol. Kapag ganito yung sitwasyon. Ah,
Alis na tayo bro.
ha?
Alis tayo. Lipat tayo ng pisto. Baka may makita sa atin dito. Mapagkamalan pa tayo tayo yung
Oo, tara, tara.
Tara.
dumali dyan.
Baka tayo pa ang makulong nito.
Ito nga, ito rin guys.
So yun guys, uh, hindi na tayo magtagal guys no.
Uh, hindi na po kami guys, no? Ang pagpistuhan namin baka kami pa yung mapagkamalan nito guys, no?
Hanggang uh, dito.
No?
Baka kami magpakamalanit, kamalanit ng mga lods.
So, ano, ah, siguro hanggang dito na lang muna guys.
So hanggang dito na lang tayo mga lods no. Uh, ingat kayo palagi dyan at uh, God bless po sa inyo lahat.
Uh, sa mga nagtatanong dyan kung nasaan yung na-rescue namin ngayon, huwag kayong mag-alala guys. Uh, safe na yun guys, no?